Sarap ng tulog ng babayeta. Si Bella andun din siya, oh, tulog. Si Clark. <laughs> Dilim na naman dito sa kwarto namin. Yung lang ilaw namin, oh. Pag ganitong oras, pahinga, pahinga. <laughs>
Night.
So late.
Nag, ano, nagmo-movie marathon na lang ako.
You are sleepy.
Long day, huh?
Yeah.
Kain tayo ng atis, guys.
Long and
Dami akong atis. Pero isa-isa ko lang na kinakain.
complicated.
Mga hinog na lahat.
I missed your face.
Tapos pag napabayaan mo siya, madali lang siyang uudin pag na-overripe na. Inuuod na.
Rise and shine.
Mm. Kain.
A few more minutes, Mama.
Nope.
Mm.
Up you get now.
Ang daming prutas pero masama ang prutas sa akin eh.
Only reason. Please keep calm.
Wala na yung mga matatamis, saging,
I'll be in touch.
Who is that?
mais.
It's just a work thing.
Is that a new cell phone?
In moderation lang yun.
No, no, it's a new case.
Mm-hmm.
Kasi ito pa isa-isa lang. After two hours, isa na naman.
Mm-hmm. Mm-mm. Let me get ready.
Halo-halo ko.
<laughs> Kahapon kasi pupunta sana kami ng ano, ng, kahapon yun ano. Pupunta sana kami ng bayan. Maghahalo-halo siya. Hindi naman natuloy. Bukas ulit, lalabas kami.
Mama, how do you manage to screw up the toast, too?
Yes, it's an art, sweetheart.
Give it up. Leave it to Grandpa.
Ay, Biyernes mga, ay, Miyerkules pala.
We have to go, Tim. I have gym first, so I still have to change.
Day. Day ba ngayon?
Wednesday,
Bye, my big girl.
Hi, Dad.
Cheers.
Basura Day.
All right.
Bye.
Ay, Wednesday pa lang. Hala?
Lunch packed, huh?
Yeah.
Wednesday.
Homework done?
Yeah.
Di ba
Insulin?
Sarap.
ngayon ang pulong?
Yeah?
Bam.
Bam.
Mm-mm.
Have a good day.
Bye.
Wednesday. Sarap.
Mm, you haven't shaved?
Mm.
Maybe later. The other cops can put up with a little bit of stubble.
Bukas labas kami. Mm, sarap guys.
Morning, Papa.
Kain tayo.
Morning.
Morning.
Meron pa yung isa na ano nito eh. Yung anonas. Isang klase ng ano. Yung wala siyang ganyan-ganyan oh.
You two are so dumb.
Mm.
Yung plain lang siya, parang guyabano. Pero ito ang lalaki. Lalaki ng bunga niya. Tatlong puno doon sa ano, sa bukid guys. Tatlong puno. Sarap. Ay! Hala na bangga! Teka. <laughs> Ang mukha ng humihingi. <laughs> Humihingi ng pagkain. <laughs> Bella ba ito?
What exactly happened to you?
<laughs> Hindi nakatiis.
Okay guys, ah, test na ulit tayo. Naka thirty minutes na. Test ulit ng ating sugar. So, papalit tayo ng ano, needle. Ah, ayan. Para makita ninyo. Kanina ilan ang sugar natin? two hundred plus, di ba? So, i-check natin ngayon after na makapag-exercise. Yeah. Wala na akong pang-check. Lalo na ngayon kailangan kailangan ko. Paubos na pala. Ah. Ayun. So, kuha na tayo. one hundred. Oh, ay two hundred one. two hundred twenty-two kanina. two hundred one. Ayan, bumaba siya.
Okay, kanina two hundred three. Tapos, nag-check uli ako two hundred one after makapag-exercise. So, maano talaga yun guys. Ah, dalawa lang ang ibinaba niya. So, first time ko uli na ano ngayon na mag-exercise. Tapos, after one hour, i-check uli natin ha. Ang oras ngayon ay, check ko muna. Ang oras ngayon ay seven thirty. So, kakain muna ako dahil meron kaming pupuntahan. Unti-unti yan guys. Hindi naman biglaan na nag-exercise ka lang. Yung two hundred three mo ay magiging one hundred na. Hindi ganun yun. So, magtiyaga-tiyaga lang muna tayo. First day ng exercise ko. Wala lang. Gusto ko lang i-document. <laughs> Gusto ko lang na ano, na ma-check. Kasi sobrang taas nung ano, three hundred nung two weeks ago, three hundred ten ang sugar ko. Kaya, ano muna, uh, check-check muna tayo, exercise, tapos diet sa pagkain. So, ito yung hinanda ni Papa na ano, na pagkain ko ngayon, pipino at saka scrambled egg. Ayan. Yung itlog ko, niluto niya sa olive oil. Tapos, nilagyan mo ba ng ano, konting tubig? Ayun. Olive oil, tapos konting tubig para hindi siya puro mantika. Tapos, barley na coffee. Ayan. Kain muna ako, guys. Kain tayo. So, yung itlog lang muna kakainin ko, hindi ako magtitinapay. Plano ko sana kanina, magto-toast ako ng yung wheat bread. Ito na lang muna. Wala siyang asin. <laughs> Okay lang. Meron akong Himalayan salt. Mm, excuse me. Meron ako ditong Himalayan salt. Hello guys! Pupunta kami ni Papa ng bayan ng Cuyapo. So ayan. Nakaano ako. Medyo bumaba na yung B P ko. Nakainom na kasi ako ng gamot.
Ganda. Tubuhan ito guys. Tubo. Ay, mais pala. Sorry naman. <laughs> Mais, palay, mangga. Wow. Baba ng mangga niya, oh. Daming mangga. Ayan pa, may manggahan pa dun, oh. Ay! Tahimik din, pero ang maganda dito, kahit na ano, parang isolated siya, merong kalsada.
Ano sila, oh.
Ganda. Ganda ng tanawin, guys. Oh. Hinahanap lang siguro tayo. Nasaan na sila? Pauwi na, guys. At muulan, maambon. Mm. Woo! Okay, guys. Andito na kami sa bahay. Ang lakas ng T V. T V ni Kuya Clark.
Thank you. Have a good night.
Ay! Grabe! Grabe, grabe, grabe. Ang lakas ng T V. Kumain dito si Patutong. Ay, nagdating kami ng ano niya. Ng, wala, yung ano ko, coffee ko. Hindi ko naubos kanina. Mm. Mm. Wait, bago ko siya samahan sa ano, doon sa niluluto. Ala, nakabukas yung electric fan. Naka number three pa.
O M G! Talaga naman tong batang ito. Magche-check muna ako ng sugar ko kasi guys, naglakad kami, haba ng nilakad namin. So kanina bago kami umalis, two hundred one <laughs> yung sugar ko. Ngayon, magche-check na naman ako guys. Tignan natin kung sa ano, sa paglalakad namin nabawasan. Teka, pahinga muna ako. Okay guys, nagpahinga muna ako kasi medyo ano, natagtag tayo doon sa biyahe. Yan. So, naghugas kasi ako ng kamay kaya kahit hindi na ako mag-ano. Sakit. Dito, dito. Dito. Ah, hindi umabot yung needle. <laughs> Okay. Isa pa. Ayun. Yan. Oops. Sana bumaba siya. Yay! Naging one hundred fifty-four. <laughs> So, ayun guys. Naglakad-lakad kasi kami. one hundred fifty-four. Parang ang nilakad ko, sabihin mo na nasa isa't kalahating kilometro. Yun. Pa!
Hmm.
Yung two hundred one ko kanina, naging one hundred fifty-four na ngayon. Naglak-, nakapaglakad-lakad.
Maglakad ka.
Oo. So, ayan.
Dalawang exercise.
one hundred fifty-four. Huh. Pero mataas pa rin yan, guys. Kaya lang, syempre, nakapaglakad-lakad na, ibig sabihin, maganda yung paglalakad.
two hundred sugar niya?
Oh, two hundred three kaninang umaga paggising ko.
Hello?
Tapos nag-exercise ako, naging two hundred two. Hmm. Tapos ngayon, yun, binila ko siya ng ano, ng halo-halo niya.
Ba't mataas?
Kasi ilang araw na siyang, oh, mataas nga yung sugar ko, yun nga ang problema ngayon.
Eh, kakagising lang.
Sabi ng doktor, mataas siya.
Ba't ganun? Kakagising lang.
Pero syempre, ayoko naman na ano, ayoko na mag-insulin. Kaya, kaya ako nag-aano.
Bakit pag nag-insulin bababa?
Oo, bababa siya. Pero hindi naman nila ako in-advise. Kaya lang ayoko naman na umabot ako sa ganun. Kaya sabi ng doktor sa akin, mag-ano muna ako ngayon. Yung mag-less ako ng mga kinakain ko. So yun, nag-less nga ako ng mga kinakain ko. Kaya yan. Pero mataas pa rin siya guys. Kailangan mga ninety, ganon, eighty, ganon ang sugar ko. Kainin niyo na, mahal. Kainin niyo na. Hindi ako naghalo-halo guys. Sila lang. Sabi ko kay Papa, bumili siya ng halo-halo. Ayaw ko. Sila lang muna.
Pag okay-okay na naman. <laughs>
Control yourself.
Of course, I know. Ay, ikaw kaya pa? Mag-control na rin. Yun lang. Hindi na siya umimik.
<laughs> Masarap nito guys.
<laughs>
Oh. Kontrolin ko ba ito?
Ay, nako. Ayun, meron na kami.
Hindi, napadam ko yung kanin.
Uy!
Ha?
Napadam yung kanin.
Mm-hmm. Sinasadya mo.
Hindi. Nagsaing na ako bago ko malaman na tilapia.
Mm. Ang ulam.
Mm.
Eh, hindi naman ako makakapagtilapia. So, ayan.
Bakit?
Ay, hindi ako makakapagkanin ka. Tilapia, pwede. Pero yung na- nakita mo yung sinend ko sa'yo? Yung sa low carb, yung ano, yung...
Alin? Ano mga isinend?
May sinend ako. Wow, sarap. Mm, ininggit pa ako. Wow. Napaka-supportive niya talaga. <laughs> Sobrang supportive.
Face to face, harap-harapan.
Supportive niya. Supportive nilang mag-ama sa akin. Mm. <laughs> Supportive sila.
Oh.
O, oh, ayan na. Yung hinahanap mong halo-halo. Kamu, napakadami. Mm. Okay. Yan. Ilang araw mong hinahanap yung halo-halo? Dalawang linggo.
Dalawang linggo.
Dalawang linggo niyang hinahanap yung halo-halo. Kung sino daw yung nagtitinda, sino daw yung kukuhanan, sino daw yung orderan, i-text ko na daw. Tapos ng isang araw, pupunta kami ng kuya po.
Oh, siya may.
<laughs> Noon siya may natulog si Papa. Hindi kami natuloy. Alam niyo na, pag natulog siya may Papsi.
Alam nyo na. Eh, ba't adan alam nyo na.
Mm, bigay mo na kay Kuya.
Bigay, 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 bigay.
Bigay mo kay Kuya.
Bigay, bigay.
Mm. Ayaw na ibigay. O, ayan na ulit. O, sige. <laughs> Dali! Hmm. Asaan na? Asaan na? Andito kay Sky. O, bigay mo na kay Kuya. <laughs> Doon. Bigay mo. Na kay Bella? Mm.
Huwag mong kagatin.
Hmm.
Si Sky marunong yan eh.
Huwag mong...
Nadala sa'yo.
Binibitak mo naman. Nabibitak na oh.
<laughs> Oh, lolo, lolo, si Bella.
Bitak na.
<laughs> Hmm.
Yung. <laughs> So, sino nakakuha? Andito kay Sky. Very good ah. Mm. Mm. Ganun talaga ang laro. Mm. Ganun talaga ah. Kunin mo ah. Hmm? Laro kayo, huwag kang ganyan. Huwag kang sigaw ng sigaw. Huwag kang tahol ng tahol. O, laro na uli. Pa, iyan mo na yung bola ah.
Nasaan?
Ayan oh. O, itsa mo na daw, sabi ni Bella.
Asa yung bola?
Andito sa likod mo, ayan oh. Hmm, naghihintay siya. Hmm.
Doon.
Hmm. Doon. Kalayo naman.
Hala! Napasok na naman!
<laughs> Saan?
Ay, nakuha niya.
Nakuha niya. Very good. Sky, tamad mo na ha.
Ano?
Hmm, dali. Ayan, paulit-ulit lang.
Malikot.
Hmm, doon. <laughs> Nahilo.
Andito ah! <laughs>
<laughs> Dali. Ah, sino nakakuha? Ay, si Sky.
Sky.
Asan si Sky? Doon, bigay mo kay kuya ah. Hmm, ulit. <laughs> Na-exercise si Taba. <laughs> Dala niya?
Mm.
Very good.
Ay, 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 wala pa.
Oh. Ibaba mo ah.
Bibig mo naman kasi. Huwag kayo mangangagat ah. Ibigay mo ah.
<laughs> Nabutas na.
Man kaman kalaway na.
Hmm, dali. <laughs>
Nakikay-kay.
Oh, very good, Kai Kai. Bigay mo kay kuya.
Laway mo.
Bigay mo kay kuya pag ganon. Hmm, ala na, oh.
Sinakal na.
Kinuha na. Ni Bildat.
Basag-basag na yan.
Bildat! Akin na, akin na, akin na. Akin na, Bildat. Akin na. Mama.
Daming palaka ma.
Mama, ah?
Daming palaka. Tumalon dyan.
Ay, ayoko. Takot ako.
Palaka saka putiki. Yung tumalon.
<laughs> Doon sa labas? Doon sa may, ano, lababo?
Yeah.
Mm-hmm.
Ilan man?
one seventy-six, bumaba na siya.
seventy-six.
Oo. two hundred plus kanina. Na nakakain na ako ng pananghalian. one seventy-six na. Hindi ako uminom ng gamot, guys, ha. Hindi ako uminom ng gamot. Nagpahinga lang ako pagkatapos namin kumain after one hour. Pananghalian ito, guys. one seventy-six.
Kape na.
Pwede na magkape, sabi ni Clark. <laughs> Hmm. Lakas kasi yung T V. one seventy-six, pero mataas pa rin yon. So, yung kinain ko lang kanina, yung pritong ano, pritong tilapia, ah, cucumber, at saka yung ano, yung, ano ito, nilagang okra. Yon. Pritong tilapia, ah, cucumber, at saka nilagang okra. So, yun lang yung kinain ko, guys. Tapos, kumain ako ng dalawang slice na ano, na pinya. Mm, yun lang. Tapos, after one hour, bumaba na siya. Kaya, malakas yung ano, yung isang slice ng tinapay, kahit na wheat bread pa siya. At saka yung ano, yung cheese. So, yung cheese na hindi keso, ang label niya, hindi po pwede sa akin yun. Yung Eden cheese, hindi rin po pwede Magnolia. Basta yung keso ang, ang label, yun ang po pwede sa akin. Tinry ko lang yun, guys. Grabe, sobrang taas kanina, ano. So, yun, bumalik na siya sa, ano, sa mababa uli. Yun, guys. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung pagkain ko ng paano ko pinag-iingatan ngayon yung ano, yung kinakain ko kasi, uh, tinatry ko yung ibang mga pagkain tapos kinukuhanan ko siya ng ano ko, ng glucose ko para malaman kung ano yung pwede kong kainin at hindi ko pwedeng kainin. So bawal sa akin yun, yung cheese na yun, kila Papsi na lang, bibigay ko na lang sa kanila ni Clark yun. Ah, yung bread, itatry ko na naman mamayang gabi sa peanut butter. So, yun lang guys. Uh, Sana may natutunan kayo sa vlog ko sa araw na ito. Sa susunod, ganun uli. Pakita ko uli sa inyo yung ano, yung mga nakakapagpataas na, na ng sugar ng mga pagkain. Hindi ako nag-rice kanina guys. Walang rice. Okay, we'll see you again tomorrow. And thank you for watching guys. Bye!